Ayan, ito attorney yung binabantayan na store na pagmamayari po ni Sir Mark Kevin. At yan, binubuksan po yung kaha.
Eh, may susi siya, eh, no?
Ayan.
Ay.
Unti-unti na pong kinukuha dyan ni, ang pangalan po ng ating inirereklamo ngayon ay si Edward Dalus. Unti-unti na po niyang kinukuha yung mga papel na pera. Ayan. Makikita po dyan yung mga one hundred, mga
Kita mo, no? Dina- dinahan-dahan.
total of seventy thousand pesos po ang nakuha ni Edward mula dyan sa kaha na yan na pagmamayari po ni Sir Mark Kevin.
Okay, ayan, magandang hapon po sa inyo, Sir uh, Mark Kevin Leuterio.
Magandang hapon din po.
Ayan, sir. Uh, una po sa lahat, no? Malinaw din naman yung video na plinay po natin. Pero sir, maaari niyo po bang ikwento sa amin, no? Paano niyo po ba nakilala ito? Kailan nag-start na siya po ay i-hire ninyo dyan sa ano ba, Sari-Sari Store? Okay, sige po.
Sari-sari store po. So bale mga May twenty-five, ah, nitong taon din lang po nito, ah, nangailangan ako ng kasambahay. So pinabalik ko yung dati kong kasambahay, nakasabay siya doon sa sasakyan. So dapat iba yung pagtatrabahuhan niyang si Edward. So anong nangyari, nagkakwentuhan sila nung kasambahay, tapos sumama na si Edward doon sa kasambahay ko at sa akin na nagtrabaho. Kasi ang pakilala from Mindoro din, kasi from Oriental Mindoro din po ako. So hindi ako kumukuha ng ibang taga-ibang probinsya. So mula po nung May na yun, ah, pumasok siya sa akin bilang boy sa tindahan ko. At, ah, minsan kasi nga, ah, siya na rin ginagawa kong tagapagluto, ah, kapag, ah, ano sa, sa bahay, tagapag-intindi. So alam na niya yung mga galawan dun sa, sa tindahan sa amin.
Okay. Sir, sa- sabi po ninyo, no, parang dalawang buwan pa lang uh, sa inyo po itong si si Edward.
Dalawang buwan pa lang po. Mm.
Okay. Kinuha niyo siya para uh, as your ano, ang, ang ginamit mong term kanina is boy.
Ah, boy, boy po.
Ano po ba yung mga obligations or yung dapat na trabaho niya? Kasi napansin ko ha, hawak niya yung susi dun sa may kaha.
Mm.
So talagang pinagkatiwalaan niyo talaga ito.
Oo. Ang totoo po niyan, kasi yung sa kaha namin, may tindera talaga ako para doon sa tindahan. So siya bilang boy, siya yung kasama ng tindera.
Okay.
Ngayon yung tindera ko po, doon siya natutulog sa third floor ng inuupahan namin. Sa baba yung tindahan, sa taas yung tinutulugan namin. So do, kung mapakita sana sa video, pinipilit niya munang hiklatin ng malaking kutsilyo yung kaha.
Okay.
So, try na try niya, hindi niya talaga mabuksan. Kaya ang ginawa niya, umakyat po siya sa amin sa third floor, doon sa room nung tindera ko. Nakalock din naman po yung pinto. Ang ginawa niya, ah, sinira niya yung pinto, nilagari niya gamit yung malaking kutsilyo at doon niya nabuksan yung doorknob. Kasi po nung gabi na yun, July twenty-nine, nagkaroon po kami ng inuman. Kasi birthday nung isa kong tauhan. Ang ginawa ko, nagpainom ako sa mga tao ko. Ayun, sinamantala niya yung Yung pagkakahimbing namin sa pagka, pagkakatulog kasi nga mga nakainom, lasing.
Yes, yes.
So siguro tinaon niya yon na lahat ay hindi nakamalay. Pero kung sakali po sana na nagising sana yung tindera ko, baka may masamang mangyari pa. Mas malala pa sa pagnanakaw ang nangyari.
Correct, correct. Oo. Pero buti na lang, na-capture din ng inyong camera itong buong pangyayari.
Opo. Chinek ko sa G C, bakit may nag-left sa group namin? Chinek ko kung sino yun. Nakita ko ay si ano, si Bakla. Sabi ko si Edward. Naku, yari na. Ngayon, kinutuban ako, patay yung tindahan. Chinek ko po sa C C T V. At yun, uh, siya nga talaga yung kumuha ng pera.
Okay, doon yun na-confirm.
Opo.
So in, in other words, tumakas na rin pagkatapos.
Tumakas na rin, tumakas na rin po.
Okay. So sir, sa lahat-lahat po, magkano po yung nakuha sa inyo?
Uh, sa tinataya po namin, nasa seventy thousand yung nakuha. Saan po?
At after po ba nitong pangyayaring ito, eh, hindi nyo na siya na-contact?
Ang ginawa po niya kasi, blinak niya kami lahat eh, sa ano, pati mga tauhan ko, lahat ang kasama niya nakablock.
Aware naman po itong si Edward na may C C T V dun sa area.
Ang alam, alam niya talaga na meron kasi naging boy din siya talaga doon sa tindahan na yun.
Mm.
Alam niya kung nasaan yung mga camera.
Mm.
So siguro sa tingin ko, uh, dala siguro nung kalasingan, bago pa po yan, ang totoong nangyari, doon muna siya pumasok sa loob ng tindahan, natulog.
Ayun, attorney.
Tapos kita po sa video na hindi siya mapakali. Mga isang oras siyang paikot-ikot.
Okay. Ah, eto.
Hanggang sa maghubad po siya.
Mm.
Oh.
At doon gumawa pa ng milagro, ng kabastusan.
Mm.
So, la- lahat yan captured, lahat yan ng C C T V?
Nakitang-kita sa C C T V.
C T V.
Opo, kita po. Mas nagulat po ako doon sa ginawa niya. Nung uh, nire-review ko yung ano, C C T V. Kasi syempre, nagnakaw, nagulat ako.
Yes.
Pero mas nakakagulat yung ginawa niya bago siya magnakaw.
Before. So, i- ito po bang si Sir Edward, ah, na- nalaman niyo po ba yung history niya? Baka siya po ay ah, dating gumagamit ng pinagbabawal na gamot?
Eh, baka positive na nakakapagdroga tong taong to. Mas nakakalungkot po, may anak din akong babae na bata, na minsan, kasi nga siya ay bakla, siya na yung nag-aalaga.
Mm. Mhm.
So, ngayon, nung nalaman ko na ganyan yung ginagawa niya, napapaisip tuloy ako, kami, ano yung mga nagawa pa niya dati?
Hmm. Hmm. Before.
Baka habang hindi namin nakikita, baka may mga ginagawa pa siyang kabastusan.
Gawa siyang mm.
Bago po nangyari to, no? Siguro mga ilang <clears throat> araw bago po niyan, ito po bang si Edward, eh, ano, napagalitan nyo ba? Meron ba, meron bang mga instances na talagang may itinanim siyang sama ng loob sa inyo?
Uh, sa totoo lamang po, kahit sabihin nating dalawang buwan pa lang sila, lagi ko sinasama yun, kakain kami sa labas, ililibre ko. Katunayan po yun, bago siya magnakaw, gabi na yun, nagpainom pa po ako kasi nag-birthday nga nung sa akong tao.
Mm.
So, wala akong nakikitang dahilan para sumama yung loob niya sa akin, sa amin.
Ako po ay nananawagan na sana sa oras na makita nyo, makilala nyo ang taong iyan, ipagbigay alam po ninyo agad sa pinakamalapit na istasyon ng pulis o kaya sa programa po natin para mabigyan po ng uh, hustisya yung ginawa niya sa akin.
Mm.
Alam ko yung pera hindi na mababalik.
Mm.
Pero kung sakali may makitil na buhay yan, may mapanloko pang iba, yun sana yung iwasan natin.
Mm. Mm.
Yun sana yung gusto naming maiwasan.
Magandang hapon po sa inyo, Lieutenant Colonel. Siguro, Colonel, kasi sa ngayon hindi po namin mahanap, no? Hindi natin alam kung asan po siya. Pwede po ba tulungan po na natin si Sir Kevin Leuterio mag-execute po ng kanyang salaysay?
Sige po.
Isasampa na po natin kaagad yung kaso sa may piskalya.
Hello po, sir. Hello po.
Total, malakas na po agad yung kaso.
Hello. Sige po, maaari lang pong uh, papuntahin lang po sa tanggapan po namin ng uh, police station, Moriones Police Station po, para po matulungan natin at maagaran natin na makuha yung tao at uh, mahuli, eh, gagawin po natin.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, dadalhin po namin lahat ng mga do- uh, dokumento. May video din pala, no, na kung saan eh, nakita siyang sumakay sa isang taxi, no?
Yes, sir. Opo.
Siguro parang naging getaway vehicle pa niya yan. The court will issue the warrant of arrest.
Po.
Hihingin din po namin yung tulong ninyo, sir, para mahanap din po natin ito at mapanagot natin sa batas.
Yes, sir. Yes, sir. Opo. Maasahan niyo po, sir. Uh, bukas ang tanggapan ng uh, Moriones Police Station. twenty-four seven po, sir, para po sa inyo.
Yeah.
At lahat ng po ng uh, ma, nag, mag, pwedeng magreklamo, sir.
Ayan, ayan.
Andito po kami lagi.
Ayan. Sige po ha, uh, Lieutenant Colonel Gilbert Cruz, maraming salamat po sa inyo.
Mm. Mm.
I-coordinate po namin sa inyong tanggapan para mapanagot po natin itong si Edward.
Maraming salamat po. Uh, isa na naman pong matutulungan po natin sa tulong ng iyong programa, sir.
Okay, muli po si Police Lieutenant Colonel.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po muli, Police Lieutenant Colonel Gilbert Cruz, ang Station Commander ng Substation two, Moriones, Tondo. Directly from the Station Commander, isasampa na po natin kagad yung kaso.
Mm.
Hindi na po kailangan ng investigasyon kasi at this point naman, Rio, hindi na, hindi na question eh
Yes.
Mm.
kung sino ba yung kumuha. Malinaw na eh. It is a matter of kailan pa ba siya huhulihin.
Mm. Maraming salamat po, uh, Attorney Ma'am, at sa pagkakataon na ito na andyan na yung kapanatagan na may aksyon na mangyayari dito sa kasong ito.
Mm. Mhm. Mm.
Pero alam niyo po, nakakalungkot lang kasi wala pa po kami isang taon doon sa tindahan na yun.
Mhm.
Ang laki ng pera na nawala. Pangalawa, yung asawa ko buntis. Ngayon November manganganak. So, ang laking pera po talaga nung nawala sa amin. Kaya kung may babalik yung pera, masalamat. Pero ito yung pagkakataon na matulungan niyo ako na makita ng publiko yung pagkakahuli sa kanya, pagkakadamot sa kanya. Napakalaking bagay na po. Maraming salamat po sa inyo.
Yes, sir.
Edward, alam ko kung nasaan ka man, alam ko na sana may konsensya ka pa. Ibalik mo yung pera, pakiusap. Kung meron pa, pakiusap lang.
Ayan po ha. Muli po, ah, Sir Mark Kevin Leuterio, i-coordinate po natin sa kapulisan, isasampa ang kaso para mapanagot po natin sa batas itong ah, si Edward Daluz.
Mm. Opo. Opo. Agad po naming sa, papasamahan kayo sa aming reporter para agad na ring maisampa itong kasong robbery laban dito kay Edward. At muli po, maraming maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Gilbert Cruz, ang Station Commander ng Substation two sa Moriones, Tondo, sa Manila Police District. Maraming salamat po. Yan, sir. Tungo na lang po tayo sa kabilang booth, sir. Maraming salamat po. Ah, sige po.
Thank you.
Thank you po.